Isang magandang umaga mga ka-Jaylords. Ayan, dito na naman kami sa aming fish trap at mayroon kaming huli isang grouper. Malaking grouper. Ayan, maliit na grouper.
Ito, tawag nito.
At may malaki dito.
Sulpot, ulpot,
Mga dalawang kilo.
Parang kilo mahigit.
Okay, salamat Lord sa biyaya.
Yung nakaraan, namatayan tayo.
Matayan kami, ganito kalaki rin.
Hmm. Dito din banda.
Mm. Laki niya oh.
Laki na bunganga.
Nga nga.
Okay. Dalawang kilo at two point three siguro.
two point three.
two point three to two point five.
Mm. Laki. Ito pang eh, pasok yan sa lalagyan.
Oh. Lagay na natin.
Ito ang ibang huli namin mga ka-Lords. At mayroon ding isang live na pugita.
Pugita.
Eh. Live yan.
Wala na.
Eh.
Ay, wala.
Yan, live.
Hindi, kinainan.
Hindi namin pinatay kasi kung gusto ng buyer na live, oh, eh, ito.
Live na live.
<laughs> Live na live. <laughs> Fresh na fresh na talaga yan.
Fresh from a fresh.
Hindi yan ma... Ito, iba.
Yung iba walang laman.
Walang laman. Thanks God sa biyaya to. Laki ng biyaya na bigay mo sa... <gasps> Lord, salamat.
<laughs>
Yan po mga ka-Lords. Nabasa tayo. Thanks.
Uwi na po tayo sa sa bahay. Kain po tayo. Ka-Lords. Kinilaw na isda. Kakanin. Uwi na po tayo.
Ang huli natin ay nasa yan. Lapit na mapuno. Siguro nasa twenty kilos to mga ka-Lords. Maraming salamat Lord sa araw-araw na blessings na ibinigay mo sa amin. Maraming salamat po. Medyo malakas na yung hangin ng amihan po. Kain po tayo, kain. Kinilaw. Sama yung panahon ngayon. Katapos lang mag, ano, galing sa bagyo. Bagyong Kabayan ba yun? Kabayan na. Bagyong Kabayan.
Kaya niyan?
Ah, Kabayan.